Po tayo mga ka-treasure.
Opa.
Ito po, sila tatay. Tay, taga saan po kayo, tay?
Lawang Pari pa.
Ha?
Lawang Pari.
Lawang Pari! Mula nung nakita namin kay kanina ron.
Oo, walay.
Lawang Pari pa po kayo. O tara, kain muna po tayo. Tabi niyo dito tayo. Sa malilim. Lagi po namin sila nakakasalubong. Binibigyan po namin sila ng pagkain.
Diyan lang kami dumaan sa may ano, rancho.
Tagalawang Pari pa po sila dito sa ngayon sa papunta sa partida.
Bilisan ay, nabigyan mo na sila tinapay.
Ayan, kukuha po tayo ngayon ng pagkain nila.
Ayun na tinapay, bigyan mo.
Ay, gusto niyo naman ng halian? Ito po.
May kanin. Ano gusto niyo tayo?
Kain na po kayo.
Kanin?
Magkain tayo.
Ha?
Salamat.
Ayan, bigyan po natin sila ng ulam.
Akin na nga cellphone, tanga.
Ayan po.
Akin na yan.
Okay na po ba yan?
Lalagyan.
Teka po. Tay, kunin nyo tayo ito, oh. Mga kalakal. Pwede ito, di ba?
Oo.
Gusto mo baso, pag-ipon namin kayo ng mga baso ng plastic.
Kunin niyo po. Pag-iipon mga baso.
Diba? Madami na eh.
Teka tayo na ya. Lalagay natin sa plastic. Kanin. Ha?
Ay, kanin.
Apo.
Bigyan mo kanin tsaka tinapay.
Kanin. Tapos,
Para hindi na kami bibili.
yan. Bigyan mo na rin din ng tubig.
Oo.
Kulang yung tubig.
Oh, eto tayo. Yan, oh.
Salamat.
May baso, may tubig.
Kailangan sa inyo to tayo. Ang layo-layo po nung nilakad niyo. Pero imagine, Lawang Pari.
Araw-araw yun, ay.
Hindi naman.
Ah.
Kahapon naglakad kami. Alas 3 na kami, alas 5 na kami nakauwi.
May Angkat. Sa may Angkat.
Ah, layo.
Magkano po kinikita niyo dyan, tay?
May bulaluan. Sa may sabungan.
Eh,
Ah, layo na na.
di maparehas.
Ha?
Di maparehas ang kinita namin.
Hindi pare-parehas.
Po, oh, ito na, ulam.
Kasi pinapakuha na namin.
Buha pa eh.
Kunwari, 200, pinapaikot-ikot lang namin ang puhunan namin.
Ting madadaanan namin kayo.
Ah.
Nay, bibigyan namin kayo.
Pinapaikot-ikot lang namin.
Puhunan para sa inyo, Nay.
Puhunan sa namimili din kami.
Pangalakal. Ah.
Yun lang. Pag wala kami nabili, nananampot, nagdadampot-dampot kami.
Ay, oo nga, namimili. Hmm. Kala ko, ano.
Hindi. Namimili din kami.
Bigyan mo sila niya ito sa babang
Katulad
Alin?
tinapay para hanggat ano, naglalakad nakakain.
Ano?
Ay, ano yung, ano, tinapay.
kahapon,
Yan, yung bilog.
nakapamili kami ng mga bote.
Dalawa.
Bigat lang ang mga bote.
Ah. Oo.
Yan tay ha, siguro.
Kaya,
Bote ng gin, ay.
Maghapon nyo ng pagkain yan.
bote ng gin, tsaka bote ng Emperador.
Ah.
Ketchup.
Tay, magmerienda muna kayo tayo. Oh, mamaya na to.
Hindi na.
Magmerienda muna kayo.
Kasi, inaawa namin, pinagmamadali kami kasi para maabutan namin yung
Oh.
Yung gumagawa ng patawag yun.
Tapos babalik kayo uli kayo niyan. Pero nakabisikleta na kayo.
Yung
O, hindi na po kayo nagtutulak.
Kalsada?
gumagawa ng
Bali mga ka-treasure, nagtutulak po lang silang dalawang mag-asawa. Mula doon sa
Nakita namin kayo dun eh.
ha?
Sabi namin sana maabutan namin kayo dito.
<laughs> Lawang Pare, nadadaanan po namin sila. Ngayon pagbalik namin,
Ngayon pauwi na kami.
Diyan kami sa may rancho dumaan.
sa rancho.
Sa may iglesia ng kan.
Ah, layo nilang Lawang Karihan.
Bali sa sample pa po sila. Ngayon papunta silang Pulang Buhangin.
May pupuntahan kami. Hinahabol namin
Tayo.
Tapos pauwi, doon na lang lakad ulit.
baka na dyan yung doon na rin kami.
Ah, dito na sa kabila, daan nyo.
Hinahabol namin kung nandyan siya. Yung pulis nga nagbibigay ng kalakal sa amin.
Ah,
Tsaka yung gumawa ng nata de coco.
kaya ngayon natiyempohan ka
Tay, ano namin yan, tay?
Yan ang
Sobra lang
namin kayo.
hinahabol namin.
namin yan.
Ah,
Sige.
Kaya huwag kayong mag-alala na
ah, sige.
Paninda ninyo to?
Oh, Nay, nagde-deliver lang kami
mga
Ah.
sa construction worker.
pagkain.
<laughs> Sige, Nay.
Sige, salamat.
Ah, sige po.
Maraming salamat.
Ingat kayo, ah.
O, tay. Huwag po kayo mag-alala, hindi kami malulugi. Ano lang po yan, bali mga sobra namin. Iba na naman po kasi mamayang hapon. Yan po, mga treasure, ang sipag po nilang mag-asawa. Yan po, kumakain si tatay. So, paano tay? Hanggang sa muli.
Salamat, ah.
O, paalam na po, ha? Yan mga treasure, nakatulong po tayo kahit paano.
Pag sumakay ka na hanggang tumaandar tayo.
Salamat. Ayan. Alis na po kami. Ang layo po yan, no? Bali dito po sila natagpuan sa simbahan. Simbahan Lubog. Po mga treasure. Hanggang sa muli. Paalam.